Sa pagpapatuloy ng ating kwento, kung hindi dahil sa'yo, maayos sana ang buhay ko ngayon. Pero naging palaboy-laboy lang akong kaluluwa na hindi man lang nakarehistro, dahil sa'yo. Kaya, responsibilidad mo ito, patuloy itong sigaw. Sige, ganito na lang gawin natin. Sagot niya, wala naman akong mapapala sa'yo, kaya magkanya-kanya na lang tayo. Dagdag niya na may walang ka-interest-interest na mukha. Nagulat ang kaluluwa at napanganga na lamang. Palem. Wika niya sabay tayo at naglakad palayo. Sandali, ikaw impostor ka. May konsensya ka ba? Habol nitong tanong kina Lloyd at Podong. Ngunit bago pa man siya makalapit kay Lloyd ay sinapak na siya ni Podong. Napahandusay ito sa lupa at napaiyak, tila nawala na ng pag-asa. Umiiyak siya ng umiiyak. Napalingon naman si Lloyd. Ang totoong anak ng dalawang iyon, isip niya habang inaalala sina Arques at Marvela. Napakamot siya ng ulo sa inis at binalikan ng umiiyak na kaluluwa. Ikaw, sabi niya at pinulot ang kaluluwa mula sa pagkakasalampak. Anong gusto mong gawin ko para tumigil ka na sa kakaiyak, tanong niya. Ikaw impostor. Ikaw ang dapat mag-isip niyan, sagot nito. Nakatikim siya ng pitik mula kay Lloyd. Para saan yon, inis na, tanong ng kaluluwa. Dahil tinawag mo akong impostor. Sagot ni Lloyd. Eh ano ngayon? Totoo naman yon, hindi ba? Balik nito. Sa bagay, sa Korea, makakatanggap ka ng palo kahit nagsabi ka ng totoo. Manahimik ka na lang muna hanggang matapos ang construction. Pagkatapos nito, tutulungan kita. Wika niya at saka binulsa ito. Ano ba? Sinong nagsabing pwede mo akong ikulong? Palayain mo ako, pagpupumiglas nito habang inilalagay siya ni Lloyd sa bulsa. Natahimik lang siya nang makita kung sino ang mga kasama ni Lloyd na nakatingin sa kanya ng may pagbabanta. Walang iba kundi sina Podong at ang iba pa. Patahimikin niyo siya, utos ni Lloyd. At ginulpi na naman ang kawawang kaluluwa sa loob ng madilim na bulsa. Ang malaking construction project na may isandaan at sampung kilometro ang sukat. Tapusin natin ito agad, at patahimikin ang nilalang na yan, isip ni Lloyd. Kapag natapos ang unang hakbang sa roadbed, agad nating sisimulan ang pangalawa. Gagamit tayo ng pyroclastic na bato para mabuo ito. Pagkatapos, maglalatag tayo ng rail tiles na gawa sa mga binti ng centipede. Sa pang-apat na hakbang, ang rails naman ay mula sa shells ng centipede na prinoseso ni Javier. At sa huli, si Podong ang tutulong mag-compress. At dahil hindi ito ang pinaka-latest na paraan ng construction, magiging moga at maalikabok ito. Kapag sumakay ka, gugustuhin mong masuka, pero hindi ko na problema yon, isip niya habang ang kanyang mukha ay nakangisi sa sobrang kapangitan. Javier, mag-i-inspection ako. Siguraduhin mong napapangasiwaan mong mabuti ang lahat, utos ni Lloyd.
Naiintindihan ko, sagot ni Javier. Anong meron sa impostor na ito? Lagi siyang may ginagawa, nagtatrabaho ng walang tigil sa loob ng isang buwan. Kailan siya magpapahinga? Kailan siya iinom ng alak? Ganiton ba siya mamuhay? Tanong ng kaluluwa sa sarili. Naalala niya bigla ang sinabi sa kanya ni Kamatayan noon. Sa tingin mo ba kung wala siyang superpower, iinom siya ng alak araw-araw? At kung ikaw may ganyan ding abilidad, magtatrabaho ka ba ng katulad niya? Hindi. Isa lang siyang pangkaraniwan, walang halaga, at masama. Siguradong tatakbo lang siya kapag may problema, tama, isip ng kaluluwa habang nasa loob pa rin ng bulsa ni Lloyd. Samantala, habang abala sa pagkompres si Podong, hindi nila napansin na may nilalang sa ilalim ng lava. Hi! Wala pa akong dalawampung libong taon na tulog, sino ba ang gumagawa ng ingay dyan, bulong ng halimaw. Ang ingay. Hindi ko na kaya ito, sigaw nito at biglang lumabas mula sa lava ang isang dambuhalang nilalang. Manahimik kayo at hayaang makatulog ako, sigaw ng halimaw. Hala, bakit palaging may lumalabas kapag may construction akong ginagawa, reklamo ni Lloyd. Sinubukan kong tiisin, pero sobra na. Yan ba ang dahilan ng kaguluhan, tanong ng halimaw. Ang Don Clees. Tumakbo na kayo, sigaw ng isang demonyo. Dapat tulog pa siya ng sampung libong taon. Bakit gising na siya ngayon, sigaw ng iba at nagsitakbuhan. Siyempre, kung sa takbuhan lang, hindi papatalo ang ating baliw na bida. Wow, tignan niyo ang bilis niya. Ang selfish na baliw na yon, sobrang cool talaga, sigaw ng isa. Ito ba? Ito ba ang dahilan ng ingay? Mananahimik na ba ito kung tapakan ko? Tanong ng Don Clees. Itinaas nito ang paa at tatapakan na sana ang riles. Nakita yon ni Lloyd at bumalik sa kinaroroonan ng halimaw. Hoy buang! Sa buhay, ang mga bagay ay may ingay talaga. Hindi ba mas mabuti kung tiisin mo na lang kahit sandali, sigaw niya, nakadilat ang mata at nakabuka ang bibig. Anong sabi mo? Ako ang mali dito, sigaw ng Don Clees pabalik. Wow! Napakakul ng personalidad niya, puri ng mga demonyo. Okay, sige. Tingnan natin kung sino ang mamamatay ngayon, hamon ng halimaw habang ikinuyom ang kamao. Javier, sigaw ni Lloyd. Agad namang lumipad si Javier. Hatiin mo siya, utos niya. Ngunit imbes na umatake, tumigil si Javier. Sa palagay ko, mas tama kung hihingi tayo ng tawad. Tayo naman ang nakakaabala sa kanya. Sabi ni Javier. Ano? Ako ang naabala dito, sigaw ni Lloyd, at ang kanyang mukha ay nagmistulang isang zombie. Nagumpisa na magwala ang Don Clees. Tinapakan niya ang lupa at nagkabitak-bitak ito. Tulungan niyo kami, sigaw ng mga demonyo. Hinablat ni Javier si Lloyd at lumipad palayo. Inihagis niya ito sa ligtas na lugar bago lumipad muli papalapit sa halimaw. Inilabas niya ang espada at hinati ang katawan nito. Ngunit muling nabuo ang halimaw, gawa kasi ito sa lava. Hinampas mo ba ako? Ha? Galit na tanong ng Don Clees. Hindi gumana ang atake ni Javier, bulong ni Lloyd habang nakatingala. Nakasilip naman mula sa bulsa niya ang kaluluwang nakakulong pa rin doon.
Huminga ng malalim si Don Cleas at bumuga ng lava. Iwinasiwas naman ni Javier ang kanyang aura sword ng sunod-sunod upang hindi siya tamaan. Tumalsik ang lava sa paligid. Javier, itigil mo yan. Huwag mong gawin yan, sigaw ni Lloyd dahil tumatalsik-talsik na sa bandang kinatatayuan niya ang lava. Napatingin saglit si Javier sa kanya ngunit itinuloy pa rin ang ginagawa. Baliw ka, huwag mong paglaruan ang buhay ko. Akala mo ba katawa-tawa lang ito? Galit na sigaw ni Lloyd. Biglang tumalon si Javier patungo kay Don Cleas at hinati ito muli. Wala namang nagawa si Don Cleas sa sobrang bilis ng atake. Muli siyang nagkanda hati-hati, at tulad ng dati ay muling nabuo. Baliw ka, hindi ba't nasa tabi lang kita kanina? Bakit mo agad akong inatake? Galit na tanong ni Don Cleas habang kaharap na si Javier. Eh, kasi, bodyguard ako. At baka mapahamak ang mga demonyo kapag nagwala ka pa dito, sagot ni Javier. Tumabi ka, hindi ko sasaktan ang mga demonyo. Para kang lalaking may maling paniniwala. Sino ba sa tingin mo ang biktima at ang masama? Yang pangit na baliw na yan, walang konsensya, walang kwenta. Papaloko ka ba at poprotektahan mo pa siya? Sigaw ni Don Cleas. Napaisip si Javier sa sinabi nito. Hoy, ikaw, talagang iniisip mong mabuti ang sinabi niya? Sigaw naman ni Lloyd. Mula sa bulsa ni Lloyd ay sumilip ang isang kaluluwa. Tumakbo ka na, hindi mo siya mapapatay, utos ng kaluluwa. Kailangan mong mabuhay para tulungan ako, dagdag pa nito. Tinulak ni Lloyd ang kaluluwa pabalik sa kanyang bulsa gamit ang daliri. Ang pagtakbo ay tanging pagpipilian pagkatapos mong subukan ang lahat, seryosong sagot niya. Nagulat ang kaluluwa sa kanyang narinig. Ano, hindi ba't siya rin ang unang tumakbo kanina? Bulong nito, nagtataka. Manood ka ng mabuti, lasenggero. Tignan mo ang kapangyarihang nakuha ko mula sa buhay na puro trabaho, walang tigil at walang pahinga, dagdag pa ni Lloyd. Wala namang saysay na magpakakul ka ngayon, isip ng kaluluwa. Nasa harapan na ni Lloyd ang dambuhalang si Don Cleas. Samantala, sa malayong lupain, sa isang nagyayelo at majaino na lugar, nakaupo si Yungyong sa dulo ng bangin, tila may hinihintay. Medyo malamig, kailan kaya ako tatawagin ni Ama, tanong niya sa sarili. Naalala niya ang sinabi noon ni Lloyd. Sa lugar na walang tao, magkikita tayo. Sige, pumunta ka sa norte habang hinihintay ang pagtawag ko sa'yo. Naintindihan mo ba? Napabuntong hininga si Yungyong. Bored na ako, miss ko na si Papa, dagdag niya habang patuloy na naghihintay. Sa impyerno, susuntok na si Don Cleas ngunit mabilis itong naagapan ni Javier, pinutol niya agad ang kamay nito. Itinaas naman ni Lloyd ang kanyang kamay kung saan naroon ang drawing ni Etekes na may kapangyarihang makapaglabas sa kanila mula sa impyerno. Kautusan ng oras at espasyo. Sirain ang bawal at gabayan ako sa lugar na dapat kong puntahan, sigaw niya.
Biglang nagliwanag ang drawing sa kanyang kamay. Sa lugar kung nasaan si Yungyong, isip niya. Ang tao sa drawing ay gumalaw at nagtatakbo. Wow, gumagana talaga, bulong niya sa sarili. Samantala, sa harapan ni Yungyong, biglang lumiwanag ang kalangitan. Isang portal ang nabuo. Napangiti siya. Wow! Amoy ni Papa to, masayang wika ni Yungyong. Habang si Don Cleas naman ay napatigil sa pagtataka. How? Ano yun? Gulat niyang tanong. Mula sa portal, umihip ang malamig na hangin patungo sa impyerno. Naku po, ang lamig, reklamo ni Don Cleas habang bumabaluktot upang hindi masyadong lamigin. Kainis, hahayaan muna kita ngayon. Maghintay ka lang at makikita mo, wika nito, halatang nanginginig at naninigas ang likod dahil sa lamig. Pasensya na, pero hindi ako lumalaban sa parehong kalaban ng dalawang beses, sabi ni Lloyd, na sa hitsura ay mas mukha pang demonyo kaysa sa mga demonyong naruroon. Yungyong, halika dito kay Papa, sigaw niya. Bigla namang lumipad palabas si Yungyong mula sa portal, sabik na sabik makita ang kanyang ama. Papa, masayang bati nito. Yungyong, alam kong nilalamig ka, sagot ni Lloyd. Ang warm heat pack mo ay tumatakbo na, sabay turo niya kay Don Cleas. Tumingin si Yungyong sa tinuro ni Lloyd at nakita ang nilalang na mainit, mabilis na tumatakbo palayo. Hinabol niya ito, at nang maabutan, kinagat niya sa ulo at kumapit ng mahigpit sa likod. Yakap. Ay, ang init nito, sobrang nakaka-refresh, isip ni Yungyong habang yumayakap. Nanigas si Don Cleas sa sobrang init ng yakap ni Yungyong. Ngiting-ngiti si Lloyd habang pinagmamasdan yon, halos mukha na siyang serial killer sa itsura niya ngayon. Umalis ka muna, Yungyong, utos niya sabay taas ng kanyang nagliliyab na pala. Tinire niya ang nanigas na si Don Cleas, nagkabiyak-biyak ito at tuluyang nagkapira-piraso. Yan si Don Cleas, isa sa mga pinakamalakas na nilalang dito sa impyerno. Natalo niya, natalo niya si Don Cleas, usapan ng mga demonyo. Muling sumilip ang kaluluwa mula sa bulsa ni Lloyd upang makita ang lahat. Nanalo talaga siya, natalo niya ang nakakatakot na halimaw na yon, isip nito habang nakatitig sa pira-pirasong katawan ni Don Cleas. Naalala nito ang sinabi ni Lloyd kanina. Manood ka ng mabuti, lasenggero. Tignan mo ang kapangyarihang nakuha ko mula sa buhay na magtatrabaho ng walang tigil at walang pahinga. Napayuko ang kaluluwa at napaisip. Ano ba ang natamo ko sa buhay ko? Inaamin ko, mahusay ka talaga, bulong niya sa isip. Biglang nagsalita ang mga piraso ng lava. Ako ang immortal na si Don Cleas. Muling nabuo ang halimaw. Nagulat si Lloyd, buhay pa pala ito. May natirang lava na naipit sa bato, at iyon ang ginamit upang mabuo siyang muli.
Itinaas nito ang mga kamay at sumigaw. Oh, pero nakatingin lang si Lloyd, nakayuko at kalmado. Maliit lang ang natirang katawan ni Don Clees dahil kulang ang lava. Maghintay ka ng isang milyong taon. Lalaki akong muli at tatapakan ko kayong lahat, sigaw ni Don Clees. Nakatingin pa rin si Lloyd sa maliit na anyo nito. Patay na ako noon, pagdating ng araw na yon, pang-aasar niya, sabay irap at ngisi na parang zombie. Nakakainis ka. Ang sama-sama mong baliw, iyak ni Don Clees. Kung natitrigger ka, halika at talunin mo ako. Eh ikaw na isang manina lang, ble ble ble, dagdag pa ni Lloyd, sabay labas ng dila upang asarin pa ito. Umiiyak na tumakbo palayo si Don Clees. Hindi, hindi siya mahusay. Ang personalidad niya, bulok na bulok, bawi ng kaluluwa, habang nakatingin kay Lloyd na patuloy pa rin nang aasar. Habang nakaupo si Lloyd, ay nakatanggap siya ng notice. Nakasaad dito na nakakuha siya ng bagong titles. Ito ay ang ang kamay ko ay malamig at ang paa ko ay malamig. Ang area class zero, na ang temperatura ng buong area ng impyerno ay magiging below zero degrees Celsius. Nakatanggap din siya ng praise retention period na isandaan at dalawampu na taon. At ang kontribusyon na puntos para sa binigay na praise ay anim. Ang kanyang kasalukuyang contribution points ay umabot na sa eleven forty-two. Ang epekto ng praise, hindi siya maghihirap mula sa hypothermia kahit na sobrang lamig. Napangiti siya habang binabasa ang notice. Hindi na masama. Mula ngayon, kahit ang lamig o ang init ay hindi na magiging hadlang sa akin, isip niya. Napalingon naman siya sa kanyang likuran. Nakita niya ang mga demonyo na sabay-sabay na lumuhad sa kanya. Ano? Tanong niya. Siya ang pinakamasamang demonyo sa mundong ito. Lahat ng naninirahan dito ay iginagalang siya dahil sa kanyang kwalipikasyon. Pero ngayon, nirerespeto ka namin, ang sikat na halimaw ng impyerno na tumalo kay Don Clees. Susunod kami sa lahat ng ipag-uutos mo, wika ng isa sa mga ito habang nakaluhod pa rin. Napangiti si Lloyd at may mga kislap na lumitaw sa kanyang mukha. Nakakatawa naman. Kayo, mga masunerang alipin, ngiti niyang sabi. Lalo namang natuwa ang mga demonyo. Paanong nasasabi niya ang ganyan sa mga nilalang na rumerespeto sa kanya? Pero, talaga namang nakakatuwa ito, isip ng isa sa kanila. Okay, pero, dakilang tao, may problema tayo, pahayag nito. Anong problema? Tanong ni Lloyd. Itinuro nito ang portal kung saan lumabas si Yungyong. Ibig kong sabihin, yon. Ang malamig na hangin na lumalabas mula roon ay ginagawang hindi komportable ang mga nilalang dito sa impyerno. Tila may problema ang ecosystem doon at kailangan itong ayusin, wika ng demonyo. Ha? Ano? Anong ibig mong sabihin sa malamig na hangin? Takang tanong ni Lloyd habang nililipad ng hangin ang kanyang buhok at ang kanyang damit.
Nagulat ang demonyo, pero umiihip ngayon ang hangin. Kahit ang kwelyo mo ay lumilipad-lipad, paliwanag nito. Anong hangin? Saan? Saan? Tanong ni Lloyd habang inilibot ang paningin sa paligid. Ang kwelyo ng dakilang tao ngayon ay umawagayway, sagot ng demonyo. Hindi ko alam kung ano ang sinasabi mo. Hala sige na, at magsipagtrabaho na kayo, mga alipin, utos niya at tumalikod, naiwan namang nakatulala ang mga demonyo. Malaki ang naging pagkakamali ko. Ito ay responsibilidad niya, pero tila wala siyang pakialam. Ang baliw na ito ay hindi nagtataglay ng kakayahang mag-ayos ng mga bagay. At tulad ng inaasahan ko sa kanya, hindi ko maiwasang lalong ma-in love sa kanya, isip ng demonyo, habang tuwang-tuwa silang sumunod kay Lloyd. Nakuha ko na ang loyalty ng lahat ng demonyo, kaya ituloy na ang pag-build, isip ni Lloyd, at inangat ang manggas ng kanyang suot. Sumilip naman ang kaluluwa mula sa kanyang bulsa. Mag-uumpisa na naman kayang magtrabaho ang lalaking ito? Kailan mo ba ako balak tulungan, isip nito. Nakatayo na si Lloyd sa lupain kung saan tanaw ang buong paligid na puno ng lava. Kung uumpisahan dito ang paraan na yun, mag-e-extend ang build time sa loob ng dalawang araw, wika niya habang nakangiti. Draghi, ikaw na ang bahala dito, sigaw niyang utos kay Yungyong. Draghi, nagtaka man si Yungyong sa tawag ng kanyang ama, pero ginawa pa rin niya ang nais nito. Tinira ni Yungyong ng kanyang malamig na apoy ang lawa ng lava. Nahati ito, at tuluyang nawala. Ang dating lawa ng lava ay naging lupain na lamang. Nagulat si Napodong sa kanilang nasaksihan habang bitbit pa ang mga bato sa kanilang mga kamay. Draghi, ilagay mo ang roadbed. Kumuha ka ng mga bato. Dumaan ka sa bundok na yon, sunod-sunod na utos ni Lloyd. Lahat ng iniutos ay nagawa ni Yungyong kaagad. Gulat pa ring nakatingin si Napodong dahil napakabilis nitong natapos lahat. Draghi, masayang bati ni Lloyd kay Yungyong, sabay hawak sa dulo ng nguso nito. Tila isang telenovela ang tagpo na ang pamagat ay ang masayang mag-ama. Nainis at tila nandiri naman si Napodong sa kanilang nakita. Napadora pa nga si Podong dahil dito. Habang nagpapahinga si Yungyong sa dulo ng bangin at nakatanaw sa lupain, bigla siyang tinawag ni Podong. P P O, saad ni Podong na ang ibig sabihin ay makinig ka. Napalingon naman si Yungyong. P P O, muli nitong saad na ang ibig sabihin ay nagyayabang ka na agad kahit kaunti pa lang ang nagagawa mo. Dong, dagdag pa niya, na ang ibig sabihin ay hindi mo ba alam na ang experience ang pinakamahalaga dito? Parang isang grupo ng gangster na nakatingin sa dambuhalang si Yungyong, ganito siya magsalita. Hinarap ni Yungyong si Podong at tinignan siya ng maigi. Natakot si Podong, ngunit biglang kumawag-kawag ang buntot ni Yungyong na tila isang aso. Lumapit sila kay Yungyong at sumakay sa likod nito. Lumipad si Yungyong ng napakabilis habang nakahawak sila sa kanyang likuran.
Masayang masaya silang lahat. At dahil dito, itinuring na nilang kapamilya si Yumyong. Habang abala sila sa paglalaro, nakita naman iyon ni Lloyd. Wow, napaka-sociable naman ni Yumyong, saad niya, habang nakatingala. Hoy, ikaw, tawag ng kaluluwa sa kanya. Sinusubukan mo ba akong lokohin, ha? Galit na sabi nito. Anong sinasabi mo? Tanong ni Lloyd. Sabi mo, tutulungan mo ako. Pero ang ginagawa mo ay mag-focus lang sa proyekto mo. Pinaplano mo ba akong takbuhan? Sigaw nito. Paano kung oo? Sagot ni Lloyd, sabay inilapit ang sobrang pangit niyang mukha sa kaluluwa. Ano ba yan? Ang mga mata ko, takot nitong sabi. Alisin mo nga yan sa harapan ko. Ikaw na kahindik-hindik na nilalang. Ito ang iyong mukha. At salamat dito, lahat ng babae ay pumipila para sa akin. Pumipila sila, para lumabas patakbo, papunta sa pinto, sa bilis ng kanilang makakaya, sagot ni Lloyd. Bakit, ikaw? Sabi nila, refleksyon ng kaluluwa ang iyong mukha. Totoo siguro yun, dahil talagang nakakapangilabot ang sayo, ganti ng kaluluwa. Nagtagisan sila ng pangit na mukha. Ngunit sabay din silang sumuko, at lumingon sa ibang direksyon. Hindi ko kayang tignan na matagal, sabay nilang sabi. Kita mo naman, busy ako ngayon. At isa pa, hindi ko alam kung paano ka tutulungan. Bakit ba bigla ka nalang nangungulit, tanong ni Lloyd. Sabi ko sa'yo, trabaho mo mag-isip ng paraan kung paano mo ako tutulungan. Sinira mo ang buong buhay ko. Ang pamilya ko. Ang estado ko. Kinuha mong lahat sa akin, sigaw ng kaluluwa, halos mabingi si Lloyd. Hoy, sa totoo lang, wala naman talaga akong utang sa'yo. At alam kong alam mo yun, sagot ni Lloyd, na ikinatahimik ng kaluluwa. Kung hindi dahil sa akin, dapat namatay ka na noon dahil sa pagkalason sa alak. Ang iyong ama, ang iyong ina, at ang kapatid mong si Julian, lahat sila ay nakatadhanang mamatay, wika niya, ikinagulat ng kaluluwa. Iniligtas ko silang lahat. Dapat nanginginig ka na sa pasasalamat sa akin ngayon, dagdag niya. Kasinungalingan yan. Sinong matinong tao ang maniniwala sa sinasabi mo, sigaw ng kaluluwa. Lahat ng sinasabi niya ay totoo, wika ng hari ng impyerno na biglang lumitaw sa kanilang gilid. Lloyd Frontera, hindi ikaw, at kailanman hindi naging ikaw, ang dahilan ng kasiyahan ng kahit sino. Ikaw ay itinadhanang maging walang kwenta, at katawa-tawang kaluluwa, dagdag ng hari. Tila nalungkot at nasaktan ang kaluluwa sa narinig. Gaano kaya karami ang nalalaman niya, isip ni Lloyd habang nakatingin sa hari. Dakilang hari ng impyerno, may nais sana akong sabihin sa inyo, saad niya habang nakayuko, tanda ng pagbati at paggalang. Napatingin naman sa kanya ang hari. Paano ako napunta sa mundong ito? Nalalaman mo ba ang dahilan nito? Tanong ni Lloyd. Tumahimik pansamantala ang hari at tinitigan siya. Wala ka ba talagang nalalaman? Ang messenger na mula sa mataas na mundo ay tiyak na pumanig sa iyo. Hindi ba talaga nila sinabi sa'yo? Tanong nitong pabalik. Kilala niya ang messenger, gulat na tanong ni Lloyd sa kanyang sarili.
Ang upper world, noong ibinigay ko kay Javier ang aking mana kamakailan lang, yun din ang sinabi ng messenger. Isip niya, hoy, tungkol sa upper world. Saad niya, hindi yan ang pinunta ko dito para pag-usapan yan. Singit naman ng hari, sabay tingin sa mga demonyong abala sa pagtatrabaho. Kapag natapos na ang tren na yan, magkakaroon na ako ng mas maraming libreng oras. Yan ang dahilan kaya nakapunta ako ngayon dito. Pinapanood ko ang konstruksyon. Hindi madaling panatilihin ang railways. Ang problema ay ang tren mismo, matagal bago matapos ang research at analysis nito. Pagod na ako sa mga trabaho. Kaya gusto kong magbigay ng gabay para sa maintenance. Tuloy-tuloy nitong wika. Teka lang, isip niya, sabay na pangiti. Ito na yon, dagdag niya. Malugod ko itong gagawin. Ihahanda ko na ang gabay sa lahat ng maintenance sa abot ng aking makakaya, wika niya, sabay yuko. Ano naman ang nais mo? Tanong ng hari. Nais ko ng reincarnation gate voucher at nais kong ito ay pwedeng mailipat. Sagot niya, walang ganoong pagbabawal ang ilalagay dito. Nasa sa iyo kung paano mo ito gagamitin. Pwede mo din itong ibigay doon sa maliit na pulang lalaki sa paanan mo. Paliwanag ng hari. Nang marinig ito ng kaluluwa ay mangiyak-ngiyak siya. Tiningnan naman ito ni Lloyd gamit ang kanyang nangaasar na mukha. Ano, masaya ka na ba ngayon? Naaasiwa ako sa pagmumukha mo. Sabi niya rito. Samantala, umikot ang gulong ng tren kung saan nakasakay ang ilang demonyo. Pawis na pawis sila, tila pagod na pagod. Nakakapagod naman ito. Para na akong mamamatay, wika ng isa, halos lumuwa na ang mata sa sobrang hirap. Hoy, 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 bakit ganyan kapangit ang mukha mo? Itigil mo nga yan, sabi niya rito. Talaga? Pwede ba talaga? Tanong ng demonyo. Oo naman, wala kang kwenta. Tugon niya, sabay tadyak dito. Nalaglag ito sa lupa at dahil sa bilis ng takbo ng tren, nagpagulong-gulong pa siya. May mga demonyo pa ba dyan na nakakaramdam ng pagod? Itaas niyo lang ang kamay ninyo at tutulungan ko kayong mamahinga ng tuluyan. Babala niya, gamit ang serial killer niyang mukha. Lalong binilisan ng mga demonyo ang pagpedal upang umandar ang tren. Ang kanilang mga mukha ay namumula, nagiging asul pa sa sobrang pagod kaysa mahulog sa kamay ni Lloyd. Samantala, ang demonyong nahulog kanina ay nakahandusay sa lupa. Mahigpit na nakahawak at nakatanaw sa papalayong tren. Tinuring niya akong tila isang basura at dahil dyan, natutuwa ang aking puso. Wika nito, lahat ay nakinabang kay Lloyd. Hoy, Peke, talaga bang ibinibigay mo ito sa akin? Tanong ng kaluluwa habang hawak ang papel ng reincarnation voucher. Hindi ba't hawak-hawak mo na yan? Bakit mo pa ako tinatanong, saad niya. Salamat. Maikling sagot ng kaluluwa. Huwag kang magkamali dyan, pangit. Natatakot lang ako na lumabas sa panaginip ko ang pangit mong mukha.
Ibinigay ko yan sa'yo para mabawasan ang dumi sa buhay ko. Paliwanag niya habang nakasimangot. Nagpatuloy silang nag-aasaran. Pagkatapos ay naupo silang muli. Ayos lang ba sina mama at papa? Tanong ng kaluluwa. Oo, si mama mo ay abala sa pagre-research tungkol sa pagluluto at natuto na rin siyang magnegosyo. Si papa mo naman, nagsisimula na ulit sa sculpting. Sagot niya. Eh si Julian, tanong muli nito. Pinakasalan niya ang pinakabatang prinsesa ng Asfehan. At nagtayo sila ng tahanan sa may Kapitolyo. Sagot niya. Napatingin ang kaluluwa sa kanya, halatang nagulat. Bakit? Tila nagulat ka? Gusto mo pa bang malaman ang mas hindi ka panipaniwala? Ang iyong ama ay isa ng count. Hindi na siya baron. Kwento niya. Iyon bang lahat ay dahil sa'yo? Tanong nito. H M, hindi ko naman plinano para sa kanila. Pero, ganoon na nga ang nangyari. Sagot niya. Habang sila ay nakasakay sa bubong ng tren, papalapit na sila sa isang itim na portal. Ito ang dulo ng impyerno. Tungkol kay Javier, noong dinala siya pabalik ni Papa, hindi ako makapaniwala sa nakita ko. Siya ay matuwid, tapat, at gwapo. Alam kong hindi ko kayang maging katulad niya. Kaya naman, binuli ko siya. Tulungan mo akong sabihin ito sa kanya mamaya. Napalingon si Lloyd sa kanya. Pakisabi sa kanya, paumanhin, dahil binali ko ang kanyang kahoy na espada. Saad ng kaluluwa. Hindi nila alam, nakaupo pala si Javier sa may pintuan malapit sa kanila. Naririnig niya ang kanilang usapan. Sa totoo lang, ang gusto ko lang naman ay maging magkaibigan kami. Tulungan mo din akong sabihin kina mama at papa na paumanhin din. Dagdag nito, nang marating nila ang portal kung saan pumapasok ang mga kaluluwa upang ma-reincarnate, bumaba na sila ng tren. Nilinggan ng kaluluwa si Lloyd. Kung suswertehin ako at ma-reincarnate bilang isang tao. Hindi pa niya natatapos ang salita, tinadyakan na siya ni Lloyd. Baliw ka, bakit mo ako tinadyakan? Tanong niya habang hinihigop siya ng portal. Katawa-tawa ka, hindi ko na maatim makinig pa sa'yo. Umalis ka na, sigaw ni Lloyd. Maghintay ka lang at makikita mo. Magtatrabaho ako ng mabuti kapag na-reincarnate ako. Para hindi ka na maikumpara sa akin. Ipapanganak akong muli bilang tao at lahat ng tao sa mundo ay ikakasya na ipinanganak ako, wika nito habang tumutulo ang luha at unti-unting hinihigop ng portal. Napangiti si Lloyd. Sige, subukan mo yan, pero sigurado akong magiging mahirap. Sambit niya. Ngumiti rin ang kaluluwa at naging kulay asul tulad ng iba pang kaluluwa. Tuluyan na siyang naglaho. Ang misyon ay tapos na, ngiting wika ni Lloyd, sabay talikod sa portal. Oras na para kunin ang aking gantimpala, dagdag niya.
Pumunta sina Lloyd sa opisina ng hari. Natuwa ang kaluluwa ng dragon. Sa isang pitik ng kamay ng hari, naglaho ito. Ayos. Ayon sa kontrata, ang kaluluwa ni Entecus ay napalaya na. Wika ng hari. Ano, umalis siya ng ganoon lang? Paano ko makukuha ang aking Dragon King membership, isip niya. Ang takbo ng oras dito ay iba sa mundo ng tao. Mga limang oras na ang lumipas. Ang iyong butong dragon ay babalik sa malayong hilaga sa pamamagitan ng bukas na gate. Ako mismo ang maghahatid sa iyo at sa iyong bodyguard pabalik. At dito natatapos ang aking kabaitan. Aabangan ko ang araw na muli tayong magkikita. Ngiting wika ng hari. Nagtaka si Lloyd sa huling sinabi. Pero ayoko nang makita ka muli. Sagot niya. Agad silang nawala sa harapan ng hari sa isang pitik ng daliri. At bigla silang lumitaw sa mundo ng tao. Parang nagbabanta siya, bakit niya sinabing magkikita kaming muli? Ayoko nang muling pumunta sa impyerno, asar niyang wika. Bakit ayaw mo? Tila mas komportable ka sa impyerno kaysa rito sa Earth. Sambit ni Javier. Kausapin mo ang sarili mo. Talagang nag-enjoy ka rin sa mga demonyo, hindi ba? Tanong ni Lloyd. Ano, nagsasabi lang ako ng kabutihan sa kanila. Sagot nito. Seryoso ka ba o nag-iingot-ingotan ka lang, balik niya, ngunit hindi na hinintay ang sagot ni Javier. Hayaan mo na nga, matandang dragon. Ang membership ko, sigaw niya. Ano, iniskam niya ba ako, reklamo niya. Master Lloyd, banda dito. Wika ni Javier, habang nakatingin sa isang pulang mata na biglang lumitaw sa kanilang harapan. Tiningnan ito ni Lloyd mula sa bintana. Isa itong malaking nilalang, nakatitig sa kanila. Ano naman ito ngayon? Ano ba ang nilalang na yan, bulalas niya.